Hello everyone! Nandito po kami sa Boulevard. Ayan oh, ang ganda oh. Mamamahinga kami kasi galing po kami kina Ray pero hindi namin naabutan si Ray.
Pa.
Hindi namin naabutan at wala sila, naglalaba. Kasama ko pa rin po si Rena.
Apa.
So pahinga muna kami dito sa Boulevard and pahangin lang. Ayan, napakaganda. Ganda no? Galing. Nagsushooting nga si Kuya Erwin mo ni...
Hindi maganda?
Hindi maganda. Yan, magmemeryenda po muna kami ng lugaw dito. Lugaw with egg. Rina, gusto mo lugaw? Sure ka?
Apo na.
Sige na, kain tayo. Lugaw.
Apo na.
Ma-order ka na.
Sa pa nga po lugaw.
Ay,
Lugaw nga po. May itlog.
Ah.
May itlog nga po.
Uy, masarap yan. Bili tayo nun.
Ulang-ulang ka dyan, ulang-ulang. Ay, talaga naman.
Tapos ayan oh, may dumaan pong hot pandesal. <laughs> Titingnan ni ate si Rina. Ate, kilala mo? <laughs> Kaya pala tingin-tingin siya kay Rina. <laughs> Tinitingnan ni ate. Kilala ka daw niya, Rina.
Yung binablog ba yan eh.
Parang ang sarap, ang lapot niya. Huwag masyadong damihan ha. Hayaan natin yung mga kasama namin dun.
Uuwi na kita sa bahay.
Busy po yung mga kasama namin doon nagsushooting. So kami naman po busy dito kakain. Hayaan natin sila na.
Oo.
Basta tayo busog.
Oo.
Ano? Gusto mong pandesal? Ha?
Vlog ba gan?
Sarap.
Ah, egg oh.
Sa'yo yan. Ganun lang muna yung jacket mo.
Ay, wag na tayo magpandesal kasi may egg naman to. Kain po tayong lugaw. Sarap po yung lugaw nila dito, ang lapot.
Ano po?
Hello po. Ayan.
Alino, halika dito. Bibigyan kita doon, oh.
Wow. Sarap. Sarap akong panyo.
Ga.
Ano kayo mo sila? Ito, viewers.
Kain na po.
Mga viewers, sabihin mo. Dito lang po to sa saan ba to? Boulevard.
Ma, ano to? Kainin ko.
Sa susunod po, sana po mapuntahan namin si ano, madatnan namin si Ray. Naglalaba daw po kasi sila sa ano, ilog. Galing na po kami doon. Ang naabutan lang namin ay yung kanyang kapatid. Pangalawa. Kain tayong lugaw.
Order ka doon, sabi mo, dalawang lugaw ate.
Dalawang lugaw.
Ano?
Ay.
Maglugaw ka din, ano?
Oh, kakain, laka na ah.
Ayaw ko.
Ayaw mo?
Lugaw tayo.
Sige na.
Apat muna, te.
Apat.
Ba't ayaw mo? Masarap ang lugaw nila dito.
Ate, may ano ka dyan?
Ate, mayroon ka nung wala. Wala.
Ate, may ano ka dyan?
Ay, wala.
Yung wala? Ano? Ako mayroon.
Yung pwedeng sandalan.
May stand ako dito. Wait lang. Tingnan ko kung dala ko. Hindi yan.
Ah, kailangan ko pala mabili ng stand, no? Ang ibo.
Sa katol.
Stand sa katol pwede, Ate Rhoda? Stand ng katol.
Stand ng katol. Ay, wala dito. Nasa isa. Maganda pa naman yun. Sorry. Nasa isang bag daw.
Lagyan mo ng itlog, te.
Saan ka nagawa ang kalamansi? Rina.
Tubig to, 2 piso lang isang baso.
Ba't ang mahal ang tubig dito? Favorite talaga namin ang lugaw. Ate, wala ba kayong lugaw overload?
Lagyan mo ng kutsara si Irene.
Coming soon, sabi ni ate. <laughs> Coming soon na daw yung lugaw overload. Isog ka dito na. Para makaupo dyan si Kuya AJ mo.
Kaya yung kalamansi, te. Kain na, Eileen.
Yung pang kalamansi, yung matamis.
Kain na, te. Balatan mo yung isa mong itlog, te.
Sakit yun.
Alin ang babalatan?
Yung isa niyang itlog.
Sakit yun niya.
Hindi ka lalabas dyan. Kulong kita dyan, hindi ka palabas eh.
Hindi pa luto yung ano mo, te. Yung itlog mo, te.
Overcook nga eh.
Ha?
Overcook siya kaya mahirap balatan.
Undercook yan.
<laughs>
Kulang to sa luto, te. Pag mahirap balatan, kulang sa luto. Pag overcook naman, mangingitim na yung gilid ng ano. Lugi to, te.
Daming ano?
Malugi.
Daming kasama sa balat ano?
Basta lasang itlog. Hindi na.
Rina, maganda ba yung ginawa nila?
Hindi ko alam.
Hindi naman. Hindi mo alam. Masarap yung lugaw dito.
Maganda lang yun kung maganda ang gaganap. Sabi ko kay Kite, mahal mo na sa inyo? Hindi pa. Bakit? Masaway man mga yan ay.
Ito hindi mo pa mahal? Pag-aralan mo na. Ah.
Sabi ko, te, wag na.
Gusto mo bang pag-aralang mahalin?
Ate, pwede makain.
Ah, hindi. Yun lang.
Inubos nila yung kalamansi, te. Hindi na ako binigyan. Hindi tayong patis. Para maglasang ang patis. Ay, thank you, Serena.
Aba.
Sabihin mo, kain po. Ano kayo sinuswerte? <laughs> Sige, palusutin mo yung lugaw. Sabihin mo ano.
Kain po sa inyo.
Oh, kain. Ano yung itlog mo?
Itlog naman ako.
Akin na to. Te, yung itlog mo, te.
Nakakabit.
Hindi nababalatan yung itlog nila, ate.
Kasi dalawa yung itlog mo. Bakit?
Kita ka ba ng lalaking isa lang ang itlog?
Binigay ba naman?
Medyo mo, no? Ganda-ganda ng kanya.
Yan, tama eh, bawal yung maraming itlog.
Ang bantay.
Reyna, magbayad ka na.
Inangat mo ako. Hindi na sana kain ako ng lugaw. Inangat mo ako.
Hindi ka sana kakain.
Mm.
Paano ba yan? Di maiwan ka na lang dito.
Kaya pala ano, Rina, no, ikaw pala pagbabayarin. Magkano, te?
Lahat na?
Hindi, te.
Magbayad ka sa akin, Ate Rhoda.
Ay.
Ay, buo yan sa'yo.
Ako lang mabayad dito.
Ah, yung ano, te, yung apat. Yung, yan, iba yan.
Si Reyna nga ang magbabayad.
Ay.
Si Reyna. Singilin mo si Reyna.
Ha?
Pinalis tuloy ako ni ate.
Magkano ba ka?
Kala ko ako pinalis.
Magkano, te?
Ang pala yung aso.
60 sa amin, 60.
130 daw po.
O, bigay mo to sa kanya.
Maria lang ah.
Ibigay mo to kay Erwin, oh.
Wala na akong barya.
Ako may bariya.
Pakaltas mo na dyan. Yan na.
Ayan, papalit ka dyan, kuya.
Ito na, oh.
130 lang.
Mayroon mang 10, Ate Rhoda. Magkano sa kanila?
10.
60 sa amin.
60 lang.
60.
Ay,
Yan. Ikaw na, pakaltas mo na dyan sa 50 mo. Ay, sa 500. Lahat.
ay, akin na yan.
Kulang po yung ano, pangsukli namin.
Kulang 10, pahiram ang 10, te.
Ah, 10. May 10 pa ako dito.
O, yan na kay Reyna. Ay, mabait man pala to. Nagpapahiram.
10 lang, 10 lang naman kasi.
350, ano, hindi na.
100 rin na, pahiram.
Ha?
1,000 pahiram.
Wala.
Pag malalaki, wala na, ano. Hanggang 10 piso lang, sabihin mo.
Tara.
Oh, 10.
Doon kay ate.
Ito yung 10.
Ay, wala ka sa tara.
Ayoko naman ah. Bagal talaga ang kumain eh. Thank you so much po sa lugaw.
Ano yun, natin lugaw yan?
Lugaw, Paris, mami.
Mamaya, antay ko yung iyaw.
May pares pala dito at saka mami.
Meron.
Ate, thank you so much. Yeah. Salamat po sa masarap na lugaw. Nabusog kami.